Target ng Senado na imbestigahan ang tumitinding pambu-bully ng China sa West Philippine Sea. Pinanawagan din kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pulungin na ang National Security Council para resolbahin ang krisis. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa harap ng mga pangaharas na ginagawa ng China Coast Guard sa tropa ng Pilipinas sa West Philippine Sea, partikular ang panggigipit nila sa Ayungin Shoal ilang araw lang ang nakalipas, may mungkahi ngayon si Senate Majority Leader Francis Tolentino kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Ang mungkahi ko ngayon kay Presidente, i-continue National Security Council sa lalong madaling panahon. Alam mo, ang National Security Council, yun yung pinakamataas na policy making uh, group, body ng ating pamahalaan. Kasama po lahat, kasama po yung uh, pwedeng imbitahan, yung mga dating Pangulo, uh, si Pangulong Erap, yung mga buhay pang Pangulo, para makapagbigay ng advice na rin kung ano yung gagawin.
Naghain na rin si Senator Imee Marcos ng resolusyon para paimbestigahan ang insidente kamakailan sa Ayungin, kung saan nagresulta ito sa injury ng ilang kawani ng Philippine Navy.
We should uh, exercise uh, all caution as well as uh, um, expend all avenues in order to put uh, an end to this, de-escalate tension, and uh, make certain that every Filipino life, whether in the West Philippine Sea or in the Taiwan Straits, is uh, secured. We want a full briefing. Kung kinakailangan ng executive session, handa kami.
Hinimok naman ni Senate President Francis Escudero ang Armed Forces na humanap ng alternatibong paraan para maihatid ang supply sa B R P Sierra Madre para masigurong maayos na natutustusan ang ating tropa habang nililimitahan ang dalang panganib. Para naman kay Senator Loren Legarda,
Any damage, any uh, violation of in, in that area, which is our E E Z, uh, must be dealt with. Uh, how? By constructive dialogue, but at the same time, they must respect our sovereignty.
si Senator Risa Hontiveros naman naniniwalang hindi lang international law ang nilabag ng China, kundi ang mismong human rights natin. Hindi raw ito katanggap-tanggap. Si Senator J V Ejercito naniniwalang dapat maging accountable ang China sa kanilang panghihimasok at paglalagay sa alanganin ng buhay ng mga Pinoy. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.